Mga kuys, mga ates, good afternoon sa inyong lahat. Ito si Kuys Alan at welcome sa aking channel. And today, mayroon na naman tayong bagong papanoorin video. And this time, hindi sa YouTube, pero sa TikTok. And alam natin, TikTok. So ito yung usong-uso ngayon na, na how you call it, app sa smartphone. And halos lahat uh, naging loko-loko, uh, they go crazy about this app. Lalo na ngayon, itong panahon ng lockdown, maraming nag-TikTok. <laughs> At dahil dyan, may nausong challenge sa TikTok dahil sa lockdown na yan. Ito yung nauso ngayon sa Pilipinas na invisible uh, challenge na very controversial yung challenge na yan kasi nga sa content nun. So, di ko na pahabain pa itong uh, kadaldalan ko. Panoorin na natin yung mga, itong compilation ng video na to ng Invisible Challenge at mamaya ibibigay kong reaction ko at ayoko rin opinion regarding sa challenge na yan. So, let's go! Oh, <laughs> kita! Oh, <laughs> obvious! <laughs> Okay, alam mo na nakita. Oh, oh, <laughs> kita! Safe, safe. Uy, sumilip. <laughs> Hindi natakpan ng filter. <laughs> Talagang sinadyang as in hard. Obvious uh, kahit naka-filter. <laughs> Hindi na, hindi tumagal yung filter. Okay, there you go. Maiksi lang yung video na yun. So, oh, ha, nakakashock yung video na yun ah, mga videos. I don't know kung napayagan yan sa, paano, uh, how you call it, uh, paano na nailabas sa ibang, uh, ibang social media to. Kasi I, I heard itong mga video na galing sa TikTok na to, karamihan sa kanila nare-report saka na, how you call it, nabablock. Actually, meron isang video nga si, narinig ko, hindi ko sure ah, kasi hindi ko pa hindi ko man napanood yung si Aran Villena, meron daw siyang ganyan rin na invisible dance pero na na block, na report. So, tapos meron pa isang uh, as in, yung sino yun? Sino yung na, eh, na nakarating sa akin yung video daw ni Kwan, ni nung dating boyfriend ni Mystica, yung meron pa silang sex video. Eh, meron daw siyang video ng yan, invisible challenge, and medyo nakakabastos daw yung video niya, so na-block rin. So, pero hindi ko nakita yan. So, masasabi ko dito, this is the uh, pinaka, how you call it, yung matinding challenge para sa mga mahilig sa TikTok na to the point na kailangan maghubad. Ako, kasi ako dati rin ako nagti-TikTok, so um, wala, wala akong nagawang challenge na ganyan ka katindi or kagrabe and kakashocking. So I don't know kung sino nagpasimuno itong uh, uh, invisible challenge. Pero meron ako napanood ngayon ng invisible challenge, pero nilalagyan nila ng ibang touch, hindi yung ganito na naghuhubad sila ng suot. So, meron din ako narinig na pati babae naghuhubad rin, pero hindi ko rin napanood yung sa mga babae. So, well, nakakatakot yung itong challenge na to kasi para sa kanya siguro katuwaan, pero sa akin nakakatakot kasi <clears throat> kasi itong mga videos na to, akala mo safe ka kasi na-filter, or kunyari lumabas man sa, sa habang nagre-record ka, lumabas yung part, private parts mo, dinelete mo, hindi na yung makikita. Kasi tat- ang totoo niyan, makikita pa rin mga video, uh, mga videos nyo na ganyan na nakahubad doon sa server ng TikTok. As in, kitang-kita na walang, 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 how you call it, walang filter. So, kawawa yung mga gumagawa nitong challenge na to na naghuhubad. Kasi, Akala nyo ligtas kayo, pero hindi. Kasi pagpipiestahan niya ng dun sa mother server or I don't know how you call it, dun sa TikTok. Ikaw pa naman sa China yung TikTok. So, baka pagpiestahan kayo ng mga inchik <laughs> sa mga hubad niyong katawan. So, nako, ingat-ingat kayo mga kuys, mga ateis, kung gumagawa kayo ng TikTok. Kung gusto niyo matuwa o gusto niyo magsaya o matanggal yung boredom niyo, huwag kayo gumawa ng isang challenge na maglalagay sa inyo sa alanganin. Uh, diba? Okay, sabihin natin na okay lang sa inyo na makita yung mga private, still, respect naman, konting respeto, diba? Dun sa mga private parts nyo. And, di naman lahat ng tao matutuwang panoorin yan. Diba? So, ako okay lang yan, napanood ko, pero still shocking kasi TikToker ako dati, so it feels bad na may mga ganitong klaseng tao na they went beyond pagiging katuwaan lang. So, ayan mga kuys, mga ateis, <laughs> I hope sana huwag nyo na gawin yan kasi ako, di ko gagawin yan, definitely. Kahit uh, nahilig, nahilig ako dati sa TikTok, never, never ko gagawin yun for, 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 for fun, diba? So, ayan mga kuys, mga ateis, ano masasabi niyo dito sa sa nakakabaliw na TikTok challenge na to, na tinawag nilang invisiblechallenge, na kung saan almost makikita niyo yung mga kaluluwa ninyo. So, yun, thank you, thank you very much. So, sana mag-drop kayo ng comment dito down below. Share your thoughts and also mag-share kayo ng mga gusto niyo i-request or suggest na gagawan ko ng reaction. So, ayan, thank you, thank you very much. And, and before anything else, I would like to greet my mother. Happy Mother's Day and all my aunties. And uh, may lola ba ako? Wala na. So, yung mga aunties, happy. And mga hipag, happy Mother's Day to all of you. And please, before I end this video, please don't forget this four things. <laughs> Four things. Comment, like, share, and subscribe to my channel. And uh, The Allansky Show. And please visit my other channel, vlog channel, yung Proudly From D, kung mahilig kayo sa kain, kainan at pasyalan. So, there you go. Thank you, thank you very much.